Isang linggo ang nakalipas matapos ang magnitude seven point eight na lindol na yumanig sa Turkey at Syria. Umabot na sa tatlumpu't tatlong libo ang mga nasawi kung saan kabilang ang dalawang Pinoy. Ayon sa World Health Organization o W H O, nasa twenty-six milyon na populasyon ang mga apektado ng pagyanig sa dalawang bansa. Mahigit limang milyon sa mga ito ang matatanda at bata. Sa libo-libong mga gusaling nasira, hindi bababa sa anim na po na mga ospital at health facilities sa Turkey at Syria ang nagtamo ng pinsala. Kasunod ng lindol, marami ang mga nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Gayon din ang mental at psych- psychosocial health support. Pinangangambahan din ang paglaganap ng iba't ibang sakit gaya ng kolera at ang nagbabadyang malnutrisyon na resulta ng kalamidad. Upang tugunan ang urgent health needs ng mga naapektuhan sa Turkey, naglunsad ng flash appeal ang W H O upang manawagan ng donasyon para sa mga apektado. Base sa initial needs assessment ng W H O, tinatayang aabot sa forty-two million seven hundred eighty-eight thousand seven hundred seventy-one U S dollars ang kinakailangan na pondo. Sa mga nais mag-donate, bisitahin ang official website ng W H O.